Paikot ang buhay ng tao. Umiikot sa isang siklong nakataya sa kanyang kapalaran. Pwedeng maulit, pwede rin magbago. Nakasalalay sa tao kung ano ang magiging landas nila. Parang ako. O ba? Ano naman to? Paulit-ulit ka na. Naguguluhan na ako. Pinapaikot mo na naman ako. Lagi ka na lang nagagalit sa akin, wala man akong ginagawang mali. Nakakabwisit na. Promise. Seryoso ako. Ang gulo. Ang gulo. Ayan ka na naman. Oo nga pala, naglalaro nga pala ako. Nakalimutan ko eh. Oh my God. Hello, ma. O ano? Ano nga? Ano? Ha?
Pero, di pa dito nagtatapos ang pag-ikot ng mundo. Mahirap tahakin ang lubak na daan patungo sa landas ng gugustuhin mo. Nasa ating mga palad kung ipagpapatuloy natin ito ng ganito. Pero ako, mas nanaisin kong bumalik sa simula at baguhin ang ikot ng buhay ko.